Ganito rin ba ang USB charger mo sa mga cellphone mo? So sa kakahila-hila ng mga chikiting natin, kaya nagkakaganito yung mga wirings natin sa charger natin. Kaya need natin palitan to dahil nagloloko yung charging nito, nakaka-apekto to sa mga battery natin ng cellphone. At makaiwas tayo sa mga electric shock. Hindi basta-basta napuputol kagaya ng mga ordinaryong USB cable natin. Napakamura lang na to, 35 pesos lang. Ito, may indicator pa siya, no? Pwedeng pwede ito pang travel. So, ito yung pinakabagong USB cable natin. So, micro USB to cable para sa mga cellphone natin na type micro cable, no? So, ito yung cellphone charger cable natin na bago. So, tetestingin natin ngayon to, kung ano yung feature nito. So, unang-una, siyempre makapal yung mga wire. Yung balot ng wire, no? Ayan, makapal. Then, ito, may indicator pa siya, no? Para makita mo na talagang nakakonect siya o merong supply yung mismong micro USB na jack. Then, sa mapansin nyo, itong insulation niya ay talagang napakakapal at meron din itong strap. Ayan. Kung sakaling masyado mahaba ay pwede nyo i-roll yan. Ayan. Ito yung strap niya. Okay. Then itong micro USB natin. So syempre isasaksak lang natin yan sa cellphone para mag-charge yan. So although hindi pa siya nakasaksak, meron na kagad indicator yan, no? Ayan. So meaning connected siya, no? So ito nga pala ang micro USB cable ay hindi basta-basta napuputol kagaya ng mga ordinaryong USB cable natin, dahil lalo na yung mga ano, yung mga stock ng cable galing sa mga supplier, no? So ito, matibay ito. Then hindi basta-basta nga napuputol kagaya kanina pinakita natin. Then ayan, so may indicator pa siya. Okay. So napakamura lang na to, 35 pesos lang. Makaka-order na kagad kayo. At kung meron pa kayong coupon ay free delivery, no? So yan, no? So talagang matibay ito. Siguradong hindi na ito masisira ng mga chikiting niyo dyan, ng mga mahilig mag-cellphone. So miski sa inyo, pwedeng pwede ito pang travel at hindi basta-basta masisira.